Time to face the music, Attorney Lao. Oras na para harapin mo ang mga kaso laban sa'yo. Ngayong nasa kamay ka na ng batas, aminin na rin sana kung sino nga ba ang mga big boss na may pakana at nakinabang sa korupsyon sa bilyong-bilyong COVID nineteen funds. Kailangan managot si Attorney Lao at ang mga kasabwat niya sa pang-aabuso at pagkamkam sa kaban ng bayan, habang maraming Pilipino ang may sakit, nagugutom, at walang hanap buhay noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Finally, Attorney Lao's arrest should serve as a lesson to all who misuse and abuse their public positions to serve evil ends. Anumang pagtatago at pagmamagic ninyo, hindi nyo maiiwasan ang pananagutan ninyo sa batas at sa bayan.